Sa wakas, nakauwi na rin tayo sa sarili nating bayan, pare. Tagal din natin hindi nakauwi dito.
Dami yung pinagbago, no?
Laki na ng pinagbago. Tagal pa naman natin hindi nakauwi.
Taon na din yun. 1,000 years.
Mukhang naliligaw na ata tayo, pre, ah.
Nga pre, saan ba dito banda yun?
Parang iilan-ilan na lang bahay dito, ah.
Parang wala nang tao dito eh.
Di kaya mali yung nadaanan natin, pre?
Awan ko lang, parang mali nga eh.
Parang gubat na to na ano, ah. Ilan na lang kasi yung bahay, oh.
Hindi ko nga alam to kung saan banda to eh. Saan ba to, pre?
Basta diretso tayo dun.
O sige.
Ay, narating natin, pare, ah.
Oo nga, pre.
Saan na ba ito papunta? Tangina, pare, hold up area.
Hold up area nga, pre.
Paano to, pare?
Siguro trip-trip lang eh, pare.
Tara, basta maging alerto tayo.
A few minutes later.
Laki ng problema ko. Paano ko kaya malulutas to? Daming bayarin. Ah, alam ko na. Puntahan ko kaya si pare. Baka may solusyon siya. Sana may maisip si pare solusyon sa aking problema. Para malutas na to. Eh, pare, pare! Pare Berting!
Uy! Si paring Nasil pala. Bakit, pare?
Dami kong problema, pare.
Anong problema naman yan, pare?
Mga bayarin, pare. Di ko na alam kung saan nakukuha.
Huwag mong problemahin kung saan ko kukuha. Madaling solusyonan lang yan.
Bakit, pare? Meron ka bang alam dyan na pwede natin pagkakitaan?
Oo naman, pare. Kaso, baka hindi mo magustuhan eh.
Parang alam ko na yung pinupunto mo na yan ah. Parang gusto mong bumalik sa dati nating gawi. Pero sige pare, dahil kailangan ko ng pera, sama na ako dyan.
Ito pare, meron nagtip sa akin pare na may pauwi raw dalawang tao galing Manila. Tsak, dyan ang masusolusyonan yung problema mo.
Pare, parang kinakabahan ako niyang gagawin natin na yan.
May papakita ko sa yung bagong armas. Ang puhunan lang natin dito, pare. Tibay ng loob, kati ng itlog! Tibay ng loob, kati ng itlog! Pare, tara na. Sige, tara, tara.
Ano pare? Pare, parang sila na yung hahantingin natin. Tara pare, bisa tayo. Tara. Sila. Hoy! Tumigil kayo!
Tumigil kayo! Holdap ito!
Pare, ito na siya. Sabi ko sa'yo, holdap na to eh.
Pare, ano, tara na.
Pare,
Sir, wag sir.
Sir, ano yung mga gamit nyo? Sir, Ano yung mga gamit nyo?
Wag po. Wag, ito na po lahat.
Sir, wag sir.
Ito na po lahat. Wag niyo lang po kami patayin.
Hubad, hubad, yung mga damit!
Wag po.
Tanggalin niyo yan!
Wag po.
Bilis!
Patayin. Wag po.
Sapatos!
Wag po. Huwag niyo po kami patayin.
Pare niyo yan!
Wag po. Ito na po lahat.
Pare, alin na pare! Kunin mo na ito pare! Bilis!
Wag po. Wag po. Wag po.
Sapatos, sa sapatos! Bilisan mo, bilisan mo!
Sir.
Kaya matakbo! Kaya matakbo!
Laban, sir.
Matakbo! Uwi na, uwi na! Takbo na!
Run.